Ma, maghanda ta sa ako birthday.
Naglisod naman kay tagpalit og konsumo, maghanda pa. Kamo? Mura gyud na permi nyo ginahuna-huna. Pagkadaghanay sa ani nato mga baydonon diri sa balay. Maghuna-huna pa maghanda-handa ngano man maghagad-hagad na pod mga barkada diri sa balay. Kay mag-inom-inom na sad. Dugang-dugang ra gyud mo sa mga galastuhon. Wa na gali mo katabang og bayad aning ako mga utang. Magsige pagdemanda ng mga handa. Abot man lagi kog singkwenta, wa man ko'y handa-handa. Mukaon na man kog alugbati sa akong birthday. Ang atong gihanda ato pa nang gipalit og isa ka sakong bugas. Puslan pa. Saman magasto-gasto gyud ta para ipakaon ng mga tao. Bisan kalisod na ta. Pagtarong mo og eskwela, panarbaho para makakwarta aron sunod inig birthday ninyo. Naay kwarta ikagasto. Makapalit og lechonay. Di kay magsige yango sa ako ana. Labaw sad ko nagkalisod ko karon. Wa pa manggalit ta kabayad aning kuryente og tubig, sunod adlaw maputla na ta. Di man siguro ta presohon og di ta maghanda. Unsa man gyud naan ang paghanda-handa taraw. Niaging birthday gihandaan man. Pwede ra man sad siguro na karon dili sa maghanda. Ang importante, buhi. Ang uban gibirthdayhan dito ana sa sementeryo. Salamat mo himsog mo karon. Nagluto kog sudan dito sa kusina kaw. Tilaw ito. Lami ba to pagkaluto? Ko man to gikuan. Reklamador mo kaayo.
Kay karon man ang ako ang adlaw na tawhan, mami. <laughs> twenty-eight anyos na gyud ko, mga madi, no. Um, hapit na ko mag thirty. Bitaw, grabe ko ka-grateful sa mga mga madi, mga padi nako diri sa Facebook, bisan asa pa ng mga platforms na wala gid kapoy og hatag sa ako og support, sig balik-balik og tan-aw sa akong mga videos, wala gid panglaay, naa ra gihapon. <laughs> Daghang salamat, mga madi. Daghang salamat kay tungod ani na platform, no. Wa na ko nanrabaho, no, naa na lang ko permi sa balay maghimo og content. Kinsa bay magtuo, madi, no, na ang ako ang ang ako ang ganahan buhaton mao nay nagbuhi sa ako karon, no, ang ako ang passion. <laughs> Nalala! Di na ako ni mabuhay kung wala ang inyong suporta, mga madi, no. Dugay na kaayo ta, twenty twenty pa ko nagsugod, pero napagihapon karon ang mga Telmanyan sa mga membro sa akong kulto madasigon sa pag invite og mga bago na mga members na uto-uto na sa <laughs> Bitaw, daghang salamat, mga madi, sa suporta, um, sa pag-support sa ako ang product, ang Tama Skin Intense Bleaching Bar. Daghang salamat. Gusto pa nako i-shoutout ang ako mga major sponsors. Mag-start ta sa ako ang dagway. Mm-mm. Gamay na kaayong ako ang papangig tungod na sa Wana Delamed na nasa Cebu kay sila ang nag Nag Jotox ako ama di unsa pa tong gipanghimo nila para mogamay-gamay akong dagway. Bang Smile Doctors, madi, para sa ako ang veneers, no? Puti na kayo ngipon, plaster na kayo ngipon, madi. Ug sa akong braces sa ubos, sila pod ang nagmugna anang tanan. Um, Share Skincare Philippines para sa akong skincare ug sa Talma Skin Intense Bleaching Bar.